Ayan, nandito kami sa TLC Park. Ayan, nakikita nyo, ang dami nagwo-walking. Ayan. Today is Saturday, October 11. So, ang dami nagwo-walking. Maganda dito. Then, yung dulo niyan is Laguna Bay, dagat. Ayan. Ah, sarap-sarap dito. Ang ganda dito. O, Mari, ikot mo.
Sige, ikaw umikot ka.
<laughs> Yung photographer ko, umiikot din.
Siyempre. <laughs>
<laughs> Magkano kaya ang komisyon nito? <laughs>
Susundan kita. May komisyon ako dito.
Ayan na. <laughs> Oh, maganda dito guys.
Okay nang ano.
Maganda dito mag-walking, walking, ganyan.
Wow.
Mag-walking, walking, ganyan na. Ayan. Kaya maganda, nalaglag pa, nalaglag. So ngayon, nakalimang rounds na kami.
Oh.
So, uuwi na kami. Kasi mamimili pa kami.
<laughs> Malapit na pala.
Mamamarket kami ng kumare ko. So, abangan nyo ang aming mga ganap. Another day. Ngayon na guys, thank you so much. Ayan, sumisikat na ang mahiwagang araw.
Sa TLC Park kamo.
Is umulan, magdamag. Maganda dito guys sa TLC Park. Lalo na sa gabi.
Lalo malapit na magpasko, mag-Christmas.
Oh, see? Kasi oh, namumutla na ako.
<laughs>
<laughs> Yun lang guys, bye-bye. Love, love. Love, love, love. Bye-bye.
Pindutin ko na.
Okay.